One, two. May pag-asa pa bang magbalikan yung magulang niyo?
Wala na. Malabo na. Ayaw na nila sa isa't isa. Hindi na po mababalik yung dati.
Pero nung una, siguro hindi niyo din tanggap, di ba?
Ang hirap po talaga. Ako lang po nagbabantay dyan sa mga bata. Sobrang hirap. Pag walang-wala ay gumagawa na lang ako ng paraan. Sana, sana hindi na lang sila naghiwalay para naman may gumagabay sa amin. Para naman hindi kami na iipit dun sa nangyayari sa kanila. Yun lang sana. Mapa, sana ano, kahit nagkahiwalay na kayo, magsilbi pa rin po kayong magulang sa amin. Ay, tustusan niyo po yung pag-aaral ng mga kapatid ko at ano po, yun po, sana gabayan niyo pa rin kami kahit magkahiwalay na kayo.
So, ayun, may message nga si Lalay. May gustong sabihin sa magulang niya, sa mama, papa niya. Ano yun, Lalay?
Ano po, ah, ma pa sana po is yung ano po, kahit hindi na po kayo magkabalikan po is balang araw po kapag ano, successful na po kayong mga anak niyo po is sana naman po magkabalikan din po kayo.
Okay. Talagang umaasa pa din kayo, ano, na magkabalikan sila, maging maayos.
Ah.
Kasi walang mga anak na nagiging masaya sa ganitong sitwasyon, di ba?
Ah.
Kumusta naman yung mga baon mo sa school?
Ano po, nung nito po medyo okey naman po.
Pero nung bago kami nag-vlog sa inyo, bago nag-vlog si Kuya mo Marcos sa'yo,
Ano po, minsan po wala pa talaga kaming nababaon po da
walang baon.
Yes.
Magkano naman ang binabaon mo araw-araw?
Ano po, thirty po. thirty pesos.
Ano yun, maghapon na yun?
Yes po.
quinse sa hapon, ay quinse sa umaga, quinse sa hapon. Tapos umuwi ka ng pananghalian.
Opo.
Lakad lang.
Yes.
Mga ilang oras yung ano, lakad mo?
Wala naman po yung isang oras.
Wala, minuto lang. Mga fifteen minutes, ganun lang. Okay, oo. Paano yung setup pag umaga, ganun, paggising mo, anong oras ka nagigising sa umaga, Lalay?
Ano po, five po. Tas na asikaso ko sila na.
Sino nagluluto sa inyo ng umagahan dito?
Hindi po kami nagluluto 'pag umaga.
Paano yung breakfast?
Ano po, nagbibili lang po kami sa tindahan.
Okay. Eh, yung may bako, Lalay, yung mga kapatid mo maliliit, sinong nag-aalaga sa kanila ngayon?
Yung asawa po nung kuya ko.
Hipag mo.
Ap
Buti nga mabait yung hipag mo. Ano?
Hmm.
Ilang taon na, dalang taon nang wala dito yung mama nyo. Di, nagsusuporta din siya sa inyo.
Opo. Nauwi naman po dito si mama po, katulad po nung nakaraan umuwi po yun.
Mga ilang buwan siya bago umuwi.
Hindi ko po kasi na ano.
Hindi mo ma-, ah, ano.
Na
Pero bago-bago lang umuwi. Bago-bago lang siyang umuwi dito.
Hindi po, medyo nagtagal din po dito si mama.
Ah, okay, oo. Kasi kung sabi mo hindi mo alam kung may trabaho siya o wala. Wala bang ibang pamilya ang mama mo?
Wala po.
Wala naman. O di ibig sabihin nagtatrabaho nga kasi sabi mo minsan nagpapadala naman sa inyo, di ba?
Ah.
Okay. Yung isang kapatid mo dyan na lalaki, anong, anong, ano hanap buhay niya? Yung isa kanina yung nakita ko.
Ano po, nag nag-ano po siya ng rider po ng Opo.
Nagra-rider sa J N T, ganun.
Sa mga ano po, parcel po. Ba
Parcel, yun nga, oo. Etong mga ito, nag-aaral na ba yung mga kapatid mo na yan?
Yan po nag-aaral.
Yan?
Opo.
Kinder?
Yes. Ay ano po, daycare po.
Okay.
<chuckles>
Daycare, okay. Grabe, ano, hindi, hindi, ano si papa niyo sa mga kapatid mo, ang liliit pa. Ang liliit, ang liliit pa ng mga kapatid mo sa ano. Ano, hindi, baby pa siya nung iniwan kayo.
Ano po yung bunso po namin is ano po, three months po siguro.
Ay, Diyos ko po. Grabe. Grabe talaga pag pagbigyan mo ng ano, yung mga tukso sa ano labas ay talagang masisira at masisira yung pamilya, no?
Mhm.
Pero thank God kasi naging okay na yung ano nyo, relasyon nyo dahil sa pag-vlog sa iyo ni kuya mo nung nakaraan.
Opo. Mhm.
Oo. Pag ano ba, pag mag-college ka, Lalay, ano yung ano mo, pangarap mo naman? Gusto naming malaman yung,
Hmm, ano po, hindi ko man po kasi sure kasi hindi pa po ako nakakapili kung ano po talaga yung gusto ko.
pero yung nasa isip mo,
Wala po talaga, pero yung sinabi ko po nung first vlog is dati ko lang po pangarap, pero ngayon po di ko po talaga alam kung anong gusto ko.
gusto mo mag-teacher, gusto mo mag-flight attendant,
Di ko pa kasi sure.
mag-police, o taong bahay na lang. <laughs> Hindi, syempre may pangarap tayo, may target tayo. Anong grade ka na ulit? Limot ko.
Grade nine po.
Ah, grade nine. Okay, grade nine. Parang nasa third year high school.
Yes.
Okay. Kasi mas mahirap na ngayon ang pag-aaral, di ba? Parang nadagdagan na yung ano kasi may grade eleven, twelve na. Na yung panahon na yun, college ka na sana, di ba?
Okay. Basta sa akin lang, Lalay, ano lang, continue lang ng pag-aaral. Mas okay na priority is pag-aaral, lalo yung ganito yung sitwasyon nyo.
Opo.
Ang magiging inspirasyon mo na lang ay yung kahirapan ng buhay. Kasi kung may pangarap ka sa sarili mo na ayaw mo na yung ganito, gusto mo bang ganito na lang panghabang buhay yung...
Siyempre po hindi po.
Oo. Kasi lahat naman ng kabataan dumadaan sa ganyan, pero sa akin lang naman. As ano, syempre, nagvo-vlog sa inyo, as bagong meet pa lang natin, eh, yung advice ko, dapat kung ano yung priority, focus. Oo. Kasi meron at meron kasing tukso ay, yun yung mahirap labanan sa estudyante bilang babae, kat- kagaya mo, di ba? Oo. Pero alam ko mabait ka naman. Hindi ka naman yung nakipag-date ng ano, hindi alam ng mga kuya mo.
Hindi naman na po ako gano'n.
Ah, hindi naman. Oo. Okay. So, maganda yung ano mo, naging result ng pagbablog sa iyo. At sana ay tanghiling lang namin sa mga tinutulungan namin, eh, pahalagaan yung ano, pag-aaral, ano, para hindi ano, mapariwara.
Opo.
At sa amin, yung mga tinutulungan namin, kung tinulungan na namin ay hindi lang pagtulong, na andun din yung concern, no? Pwede ko bang i, ano, pwede ka namin, pwede ko din ipakita ba si yung ano mo, yung kapatid mo? Kung pwe- okay.
Sige po.
Pwede mong tawagin si kuya mo? Sige.
Yeah. Huwag ka. Huwag ka na.
Hello.
Ay po.
Kumusta? Ikaw yung ano, yung kasama ni Lalay dito sa bahay, bahay nyo.
Okay lang naman po. Siya po.
Okay. Pang ilan ka?
Pangatlo.
Pangatlo. May pamilya ka na.
Meron na po.
Ilan na yung anak mo?
Ano pa lang po, buntis pa lang yung asawa ko.
Yun pa lang. So, ibig sabihin kayo yung nag-aalaga dun sa maliliit niyong kapatid.
Hmm.
Ah, kakabilib naman. Ilan taon nang ano, kayo yung parang tumatayong magulang sa maliliit na bata?
Mga ano, isang taon na rin.
Isang taon? Okay. Sabi ni Lalay, umuwi-uwi din pala yung mama niyo dito.
Hmm. Pag ano,
Last December, nag-uwi ba siya?
siya po, pag magpapasko, bakasyon, ganyan.
Kasi si Lalay yung nakausap ko siya yung ano, sabi niya, ay parang hindi klaro, may trabaho ba yung mama niyo doon o wala?
Ah, pakakapasok pa lang po nitong nakaraan, petsa singko po.
Ano yung trabaho niya doon?
Nasa company po siya.
Company? Ilang taon na ba yung mama niyo?
Ilang taon po? thirty ano? thirty plus? I think.
Ay, bata pa.
Siya po.
Oh, bata pa pala ng nanay niyo, ano? Yung panganay niyo, nasan ngayon?
May pamilya na po yun.
Ilan taon na?
Si ate.
Mm.
Mm, twenty-three? twenty-two?
Ay, mga bata pa talaga.
twenty-two eh. twenty-four po.
Okay. Oo. Sa sitwasyon niyo naman, kumusta? Na kayo-kayo lang dito.
Minsan, mahirap. Minsan, ano talaga, okay lang naman.
Nakakayanan naman. Sabi ni Lalay, nagra-rider ka. Kumusta naman ang buhay rider?
Hirap din. Hirap.
Mahirap. Pwede ko bang malaman kung magkano kinikita ng rider?
Ano po, depende kung ano, sa parcel na madideliver. Kung konti lang yung parcel, yun lang, konti lang talaga, ano pati, kinsinas ang sahudan. eleven pesos lang isang parcel, kinikita po.
Oh, kakunti nga.
Mababa lang.
Gada biyahe mo, ilan yung nai lalagay mo sa motor mo?
Ano po, kada, swerte na po pag nakaka forty plus.
Pero minsan, meron din yung ano,
Mababa. Hmm, meron po minsan twenty pieces lang. Pag di ko pa
nakakaranas din kayo bilang rider yung pupuntahan nyo ay hindi tinatanggap yung ano, order nila.
hmm,
Ano yung nagiging reaction mo?
ano po, sayang po minsan, no, sasabihin ko, sayang sa gasolina. Yun, kasi sagot po namin yung gasolina nun.
Yun yung ano mahirap sa mga rider, di ba?
Tapos minsan po, abonado pa kami.
Bakit nag-aabonado kayo?
Pag ano, na P O D na namin is, ano, tas di tinanggap, abonado talaga.
Ay, ganun pala yun. Kawawa pala talagang mga rider kasi lalo na yung panahon ngayon, tag-ulan, di ba? Dito-dito ka lang din naka-assign.
Di po, doon po ako sa Tamisan. Layo. Sa mga,
Okay. Kumusta naman yung mga pangkain nyo araw-araw?
ano, mas masapat naman po.
Sumasapat naman? Oo, pero minsan,
Minsan kulang talaga. Tipid.
ano yung ginagawa niyong paraan?
Mga ganun po, gulay, ganyan. Mga ano, mga gawa na lang ng paraan para ano, syempre, mabusog.
Eto bang ano, eto bang tirahan niyo? Anong pangalan mo ulit?
Jake po.
Jake. Itong tirahan niyo, Jake, sa inyo ba ito?
Mm. Pero yung lupa po hindi.
Sinong may-ari nito?
Ito eh, boundary ito. Yung kabila. Tapos,
Ah, boundary. Di ibig sabihin, kung pwede niyong bilhin ito, mabibili niyo.
mm, siguro, depende po sa kanila kung papabili nila.
Oh, okay. Oo.
Kaya di rin po mapaayos tong bayad.
ano, hindi na po ito sa amin lupa.
Hindi naman sarili. Pero Jake, kahit hindi mapaayos tong bahay sana, sana ay kahit syempre maayos yung mga naanay ng ano, di ba?
Hmm.
Pero bakit walang mag-asikaso sa inyo? Sabi ni Lalay, anim daw kayo dito.
Anim po kami dito ngayon. Kapos na kapos po kasi.
Uh, kapos din ano.
Tama lang. Kulang pa kami sa pang-budget.
Oo.
Tama lang po. Nakakaraos naman kahit papaano.
Kahit pa paano. Yun yung importante. Tsaka ano, mahirap yung sitwasyon, di ba? Walang gumagabay sa inyo.
Mm-hmm.
Kahit ano ay, kahit ganyan, may mga pamilya na kayo, mga bata ba din ganyan sa mga edad nyo, di ba? Nag nakapag-aral ka ba?
Nag-aalis pa po ako ngayon. Grade twelve.
Ah, okay. Maganda ano na isasabay mo sa pag-aaral sa pagtatrabaho mo.
Opo. Minsan, mo-module. Ganun.
May balak ba kayong bumukod ng misis mo?
Opo. Makapag ano. Sa ngayon, wala pa kasi at pag nakapag nakaluwag-luwag po siguro.
Oo. Kanina naitanong ko kay Lalay, ngayon tatanungin ko sa iyo. May pag-asa pa bang magbalikan yung magulang niyo?
Wala na. Malabo na. Ayaw na nila sa isa't isa.
Pero trinay niyong kinausap sila.
Mm.
Anong sagot?
Hindi na po mababalik yung dati. Kaya tanggap ko na rin naman po.
Sa inyong magkakapatid, okay lang naman na din. Pero nung una, siguro hindi niyo din tanggap, di ba?
Nung una, ang hirap po talaga. Lalo na nung una nung wala pa akong asawa. Ako lang po nagbabantay dyan sa mga bata. Sobrang hirap. Pag walang-wala ay gumagawa na lang ako ng paraan. Ang hirap. Dati. Hmm.
Ikaw pala yung talagang nagbantay sa kanila.
Dati, naghiwalay sila.
Oo.
So, hmm.
Grabe. Kasi yung obligasyon sana ng magulang mo parang naipunta sa inyo, di ba?
Hmm.
Kayo ang umako. Lalo ngayon, may maliliit pa. Tapos manganganak na yung misis mo, di ba?
Hmm.
Grabe. Ano naman yung, ano, yung pakikiusap nyo na ginawa nyo sa magulang nyo? Na ba?
Pakikiusap ako. Hmm. Yun lang. Sana naman ano. Hmm. Ah, sana, sana hindi na lang sila naghiwalay para naman may gumagabay sa amin. Para naman hindi kami na iipit dun sa nangyayari sa kanila. Yun lang sana.
Sa kanilang dalawa, wala naman kayong pinapanigan.
Wala naman.
Oo.
Mga iba na po yung pamilya sa papa.
Oo. Bilang lalaki na ikaw, ano Jake, ano yung nararamdaman mo sa ginawa ni papa mo sa mama mo?
Ah, hindi ko rin po masasabi at nasa sa kanila naman po yung nangyari na yun.
Oo. Hindi, parang ikaw, yung nasa sitwasyon ni papa mo, yung iniisip mo ba kung dumating yung araw na ganyan may tukso, magagawa mo ba sa misis mo yun?
Hindi para sa pamilya syempre. Hindi hindi ko magagawa yun.
Oo.
Sana naman eh, iniisip nila yung mga anak nila bago nila ginawa yung ganun.
Tama yun. Tsaka ano, maging kahit bad or good man yan, maging aral sa inyo, ano?
Hmm.
Yung paghihirap nyo ngayon, yun yung magdadala sa inyo na magiging malakas at kung ano man yung mga nakita nyo sa magulang nyo, huwag na huwag nyo gagayahin sa mga pamilya nyo yan kasi bago pa lang kayong magpapamilya, di ba? Okay. Sige. Maano yan na masakit talaga yung ganyan na ano nyo, sitwasyon, magkakapatid. Lalong nung ano ba, nung nung nagkahiwalay yung magulang niyo, saka ka nagkaroon ng pamilya? Or ano, dati nang may pamilya ka nung ano,
Ano, naghiwalay po mga pagkatapos ng mga three years na po.
three years, three years na palang hiwalay.
Hmm, twenty twenty-two yata po yun. twenty twenty.
Okay.
twenty twenty-three yata.
Grabe, ikaw pala yung ano, yung na talagang nag-alaga sa kanila.
<clears throat>
Alam mo yung hirap bilang magulang na. Oh, last na lang, Jake. Ano yung message mo sa magulang mo?
Hmm, ano, mapa, sana, ano, kahit nagkahiwalay na kayo, magsilbi pa rin po kayong magulang sa amin. Tustusan niyo po yung pag-aaral ng mga kapatid ko at ano po, yun po, sana gabayan niyo pa rin kami kahit magkahiwalay na kayo.
Oo, mag ano, mag sama pa din sila. Hindi man sila magkasama sa ano, isang bahay.
Sa bahay.
Magkasama pa din sila para sa obligasyon sa inyo, di ba? Grabe ang hirap, mga mahal kong viewers, yung kalagayan ng pamilyang ito, magkakapatid. Ayan. Si Jake pala yung talagang nakakaalam kung ano yung sitwasyon nilang magkakapatid. At eto si Lalay. Ano Lalay, ngay- sa ngayon, nagpunta kami dito, meron isang sponsor din na nagbigay sa iyo para sa sa inyo. Ikaw din, kung pang-allowance, mag-share ka din sa kapatid mo kasi grabe ang hirap pala ng trabaho ng kapatid mo. Alam mo din yon?
Opo.
Na minsan nag-aabono pa siya, walang kinikita.
Hmm. Opo, kasi po napapansin ko din naman.
Oo. Kapag ba, ano, minsan hindi ka, wala ka din nagiging allowance. Si kuya mo ba mismo nagbibigay sa iyo ng allowance mo?
Hindi. Hindi naman po kasi ako mahilig manghingi po. Ano po, binibigyan po ako ni papa po.
Ah, okay. Yung pagpapadala pala ni papa mo ang ano. Pwede ba nga naming malaman kung magkano yung naipapadala sa inyo ng papa niyo?
Ano po, depende po.
Depende.
Kasi po minsan wala din po kasing pera si papa.
Ano yun, every week ba na nagpapadala yung papa mo? Hindi.
Siya din po
Every week, okay. Oo. At may nagpabigay sa iyo, ikaw na din bahala. Ano? Tsaka mag-share ka din kay kuya mo sa kailangan niyo sa bahay niyo.
Opo.
At sa itabi mo na lang kung ano yung allowance na ano. Sabi mo thirty each lang naman sa per day mo, di ba?
Hmm.
Sanay ka na sa ganung ano.
Opo, nasanay na din.
Uh, sanay na din. Kasi mas maganda na mag-share ka din sa kanila. Siyempre, yung kuya mo naghihirap para sa pangkain nyo, di ba?
Hmm.
Pang ano nyo ba? Ikaw na bahala pag ano. So, ayun, ito yung nagpadala kay ano, Lalay. Pang saan daw ito? Sponsor po ito ni ano, Marcos T V Channel. At sa kanya pinadala. So, tayo ang mag-aabot kay Lalay. Nagpadala ng
Hi.
ito. Ito, oh. Ay, piso lang yata ito. Pinadala pa sa M. Lhuillier. <laughs> Ito. Ito yung ano, yung resibo. Si Ma'am Adelina. Ayan. Di ko alam, hindi ako sure kung gusto niya magpabanggit ng apelyido, pero karamihan kasi sa sponsors natin ay hindi sila napapabanggit ng um, last name. So, ang binigay niya ay two thousand three hundred thirty-one. Iabot natin lahat ito kay Lalay, yung two thousand three hundred thirty-one na binigay ni Ma'am Adelina na pinabot niya kay Marcos. Sponsor po ito ni Marcos T V Channel. Ito. Oh, yung kamay mo. one, two, three hundred. Ay, sorry. thirty-one pesos. Ayan, nahulog pa yung piso, Lalay. <laughs> Yan, two thousand three hundred thirty-one. Thank you so much po, Ma'am Adelina, sa sponsor ni Marcos T V Channel, sa binigay niyong pang-allowance at pangangailangan ni ano, sa pangangailangan ni Lalay. Yan, malaking ano yan ba sa iyo, Lalay? Saan mo gagamitin yan kung ano, sakali?
Ano po, sa budget po dito sa sa Bye.
budget. Mag-share ka din sa budget niyo sa ano no.
Opo.
Kasi hirap din pala si kuya mo. Minsan pala nag-aabono siya mga mahal kong viewers at talagang mahirap talaga yung trabaho ni kuya niya. Pero syempre, i-ano mo, ilaan mo din yung iba sa allowance mo, ano? Okay. At ayan, bilib ako sa ano mo, Lalay, sa kasipagan mo sa pag-aaral at sana ipagpatuloy mo lang yan, ano?
Opo.
Oo. At may masasabi ka ba sa ano sa sponsor mo ngayon kay Ma'am Adelina?
Ano po, thank you po. <chuckles> Thank you po kasi ano, sa binigay niyo po.
Okay. Oo. Masaya ka ba?
Opo.
Oo. At sana sa mga gusto pa pong magpaabot kay Lalay, kahit po yan ay malaki, maliit na halaga, ibigay pong buo-buo kay ano, buong buo po natin ipaabot kay Lalay para sa pag-aaral at syempre sa ano niya, sa pangangailangan. Ano? Okay. At nananghalian na ba kayo?
Opo.
Anong inulam niyo?
Ano po sa ano po, sotanghon na merong ano, service, sotanghon.
Ah? Sotanghon.
Vegetables.
Ito ba yung kapatid mong isa?
Opo.
Eh, grabe, ang liit pa. Ano? Ilang taon na?
Two po, dalawa po.
Two years old?
Opo.
Ito yung three months nung hindi na kayo okay ni...
Opo.
Hindi na okay yung magulang nyo.
Opo.
Grabe, ang liit pa. Hello! Kumusta? Ang gaganda nyo. Ang gaganda nyo, ano? Pero sa akin, isa pang advice sa iyo, ano, Lalay, ano? Mag-ingat ka palagi. Siyempre, babae ka, no? Okay, basta mag-aral lang mabuti at kung ano yung blessing na, na dumating sa inyo, i-ano, pahalagaan.
Opo.
Oo. At kung ano yung mga maipabot pa sa inyo ng mga sponsors. Ano pa yung ano gusto mong iparating sa mga viewers mo?
Ano po, thank you po kasi yung parang na na-appreciate ko po kayo, mas lalo na po yung mga nag-share po na nagme-mention po sa'kin. Thank you po sa inyo.
Okay, oo.
Sabi ni
Ang dami, ang daming uh, nanood sa iyo, lalo dun sa, kasi in-upload din ni Marcos dun sa channel niya yung vlog. Vlog dito sa channel ko, in-upload niya sa channel niya. At sabi niya sakaling may mga makakita pa na viewers niya kasi hindi naman lahat ng viewers niya ay viewers ko, magkaiba din kami, ano? Okay, sige. At sa ngayon, pupunta muna kami, Lalay.
Opo.
At kung may mga blessing pa na dadating, kahit anong araw ay ipupunta namin dito sa iyo, ibibigay sa, sa iyo ng buong buo. Okay?
Opo.
Sige. Last message sa mga viewers.
<laughs> Ano po, thank thank you po <laughs> talaga.
Oo. Sana ipagpatuloy lang yung
Talaga op and ano po, sana po is makatulong pa din po kayo sa iba po.
ayun. Tsaka ipagpatuloy yung pagsuporta sa iyo at malaking bagay yun, di ba?
Opo.
Okay. Sige, pasabi sa kuya mo. Ito na kami.
Sige.
Okay. So, ayun mga mahal kong viewers, na kita nyo yung ano, narinig nyo kung ano yung talagang kalagayan nila Lalay, at naka-interview din natin yung kuya niya na isa sa nag-aalaga sa kanila mula nung hindi na okay yung magulang nila. At sana suportahan nyo po itong vlog natin ngayong araw sa kanila, lalo at yan nga, hirap talaga sila sa kanilang kalagayan. At i-share nyo po, i-like, mag-comment po kayo kung ano yung mga dapat natin gawin sa ating beneficiary na magkakapatid na ito. God bless po at sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga nakakamiss sa ating vlog. Eto, pinagbigyan ko po kayo kahit medyo hirap na akong mag-travel at syempre maglalakad-lakad kung mag-vlog ay pinipilit ko pa din para sa inyo po ito lahat. At asahan nyo na kapag makapanganak na tayo, tuloy-tuloy na naman yung pag-charity natin. God bless po sa inyo lahat. Support nyo din yung dalawa nating kasama na hindi nagsasawang suportahan itong channel natin. God bless po.